Good. Ah, ano yun? Kausap mo kahapon doon sa tindahan, yung bagong, yung bagong lipat kila Aling Momay. Nakasalubong ko kahapon. Akala siguro niya, ako ikaw. Nakita ko siya, malayo pa lang ako. May pagchismisan dun kila Ate Mato. Yung tindahan na nagagalit sa'yo. Na ewan. Bakit? Friends sila agad? Bilis ah. Ano sabi sa'yo? Wala naman. Kasi nakita ko, magkausap nga sila kahapon. Tapos, narinig ko, pumunta nga daw siya sa tindahan para daw umutang. Pero, bago pa daw siya makapagsalita, eh, kung ano-ano na daw ang sinasabi mo. Kaya, yun ang sinasabi niya bigla. Kila Ate Mato. <laughs> Tapos, nakita ko, nung, nung bagong lipat siyang kila Aling. Bakit? Naway ka? Ano sabi sa'yo? Ginawa sa'yo? Hmm, medyo may pagka pakialamero yun. Binarabara ko nga kahapon. Nakakainis. Pati ayos ng tindahan eh, pinakikialam na niya. Kaya nga. Tapos, kung ano na nga daw ang sinasabi mo. Eh, ano ba yung sinabi niya? Sabi niya, ano daw, ang sungit-sungit mo daw, ang taray-taray mo daw, kaya siguro walang bumibili sa atin kasi nga sinusungitan mo palagi. Sabi ko, baka yung ate ko ang kausap mo, hindi ako. Nabigla sila. O, diba? Sabi ko nga sa kanya, dahan-dahan po kayo ng pagsasalita. Kasi nung time na pumunta po kayo sa tindahan namin, lahat po ng sinabi niyo at lahat po ng sinabi ng ate ko na kambal ay nakarecord po sa C C T V. <laughs> Kala siguro nila wala akong prueba. Ah, gusto nilang mabarangay. Kaya bago-bago pa lang nila rito. <laughs> Anong sabi sa'yo pagkatapos mabigla? Nung nalamang may C C T V, bigla akong tinalikuran. <laughs> Yan kasi. May pagka-pakialamera nga yun. Maski dun kila Ate Mato eh. Dapat dito, dapat ganun, dapat ganyan. Ito naman si Ate Mato, sunod. <laughs> Ay, naku. Tingnan natin kung makapunta pa siya dito. Ako, huwag mo na nga pinagpapapansin yun. Hindi naman sila kawalan sa atin kung hindi sila bumili. Di ba? Sakit talaga ng katawan ko.
Oh, kumukulo na yung tubig. Salin mo na sa thermos. Dali. Oh, git lang yung mga yun. Oh, tubig.